hindi kita ng na meron na naman tayo. wow, pang spaghetti. tayo pang spaghetti, sweet corn, garbanzo, fruits, fruit mix, diced potatoes, grated cheese, you kaya know, na mozzarella. Ay, mga sarili at cheese. Meron yung pancake, mayroon, tawag dito sa cheese na to. Cheddar cheese. Raisins. Um. Raisins, apples. Oh, ang ganda ng apple ha. Ano oh, uh, ni? Frozen. Ano na din eh? Peach puree. Ay, ni oh, parang kaya Blueberries. Blueberries. Oh. Ang mm, ano pang smoothie. Mm. Yes. Yes. Ana duduleres. Wait, yadis? Mm -hmm. Wait, attic. Sorting. the banco. later, later, later. Mm. White chicken.